Okay guys, uh, sa nagtatanong, uh, may nag-comment, uh, mingi ng sukat sa ating buong babuyan yan, buong kulungan. So susukatin po natin. Uh, feet po yung gagamitin natin ngayon sa pagsusukat. So susukatin ko yung pag ganon, haba, tsaka yung pag ganon. So okay guys, susukatin natin. nine. nine. So nine. Tatlong nine. Maiksi lang kasi yung ano natin guys, metro. Tatlong nine feet. So twenty-seven feet po. Yung pag ganon, yung haba twenty-seven feet. So yung pag ganon na lang natin guys, sukatin natin pag ganon. So dito tayo. Papakita natin sa inyo yung buong sukat. Yan, malalaman na natin yan pag ganyan. Nine.
So, nine, nine plus three, eighteen. So, eight, eighteen plus three is twenty-one. So, okay guys. Ah, sinukat po natin yung buong kulungan. So, may nag-request po. Ito na po yung request guaranteed po. So, yung pahaba guys, yung, yung, ito yung buong kulungan guys ng inahin. So, yung pahaba is twenty-seven feet. Yan. Simula doon hanggang dito, twenty-seven feet. Tapos simula dito, then hanggang dulo is twenty-one feet. So, ayan guys, ah, uh, ulitin natin. Yung pahaba, yung, tip, yung buong kulungan doon pahaba is uh, twenty-seven feet. Tapos yung pag ganun yung haba is twenty-one feet. So yung gitna, so isukat natin yung space ng gitna dito. Yung dito para alam natin. Saan na ba yung panukat ko? So hindi ako ganun kagaling magsukat guys. Yan. Ayan po, ah, uh, kulang-kulang five feet. So yan po yung space sa gitna guys, yan. one feet, two feet, three feet. So nasa, saan ba yung inches niyan? Inches na lang muna guys. So fifty-eight inches. Yan, yung sa gitna. So inulit ko guys, yung kabuuan po ng kulungan, yung pataas, twenty-seven feet. Tapos yung lapad, simula doon hanggang doon sa kabila is twenty-one feet. So sa twenty-one feet saka twenty-seven feet yung lapad, yung, yung kabuang laki ng buong kulungan. So kasya na po yung inahin sa dalawa, tatlo, Apat, lima, anim, pito, walo, siyam. So, kasya po yung siyam na inahin guys. So, ang sa tingnan natin kung ilan yung uh, farrowing pen tsaka ilan yung gestating pen. Ang gestating pen, isa. Farrowing pen po tayo guys. Dalawa, tatlo, apat, lima. So, limang lim, limang farrowing pen tsaka limang gestating pen. So, ito, ito yung gestating pen. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. So, yun guys. Uh, may nag-request, uh, may nagtanong sa pinagkaloob natin yung idea. So, yun po ang sukat ng kabuuan ng aking kulungan ng inahin. <laughs> So, yun lang guys. Maraming salamat. Pa-share para magkaroon po idea ng magkaroon ng idea yung iba kung gaano ka laki yung buong sukat ng aking kulungan sa inahin. So, yun lang guys. Maraming salamat. Sana nakatulong po sa inyo at sana nagka-idea po kayo. Uh, pwede nyo rin po ito i-share para magka-idea po, po rin yung magpaplano ng magbabuyan or uh, yung mag magpapagawa ng bahay babuyan. So, ito po guys, uh, ano ko lang po ito. Ito po ay aking sukat lang sa aking kulungan. So, iba-iba po tayo ng diskarte, iba-iba po tayo ng design. Ito po ay sarili kong design lang. So, yun lang guys. Pa-share po. Maraming salamat.